Si Doc Lyndon! Kamusta siya? Ano, buhay pa ba siya?
Hindi si Doc Lyndon ang nabaril.
Sino? Si Doc Carlos. Anak, tulungan mo siya! Carlos, Carlos, gumising ka! Carlos! Carlos, gumising ka! Anak, tulungan mo si Carlos! Carlos! Doc! Doc! Carlos!
Nasaan ang daddy ko? Nasaan ang daddy ko? Ha?
Hari, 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 Hari.
Ang daddy ko? Ha?
Hari, Hari, he'll be okay. Hari, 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 dito ka lang.
Hindi ka pwede pumasok sa loob. Pinapatay ng daddy mo. Lahat ng to, lahat ng ito, ikaw ang may kasalanan! How I wish, hindi na lang ikaw yung nanay ko. How I wish pwede ako pumili ng nanay dahil alam mo, kahit kailan, kahit kailan, hindi, hindi kita pipiliin!
Si Dr. Benito.
Dok! Kamusta po ang daddy ko?
Well, there's a splenic rupture due to the gunshot wound. There's a massive internal hemorrhage which required an emergency exploratory laparotomy and control of bleeders. Well, during the surgery, nagkaroon ng bleeding that led to shock and caused a cardiac arrest. But we were able to revive him. Unstable pa siya ngayon. Kailangan siyang ma-monitor sa ICU. But I have to be honest with you, critical ang condition ni Doc Carlos. Pero huwag tayong mawala ng pag-asa. Ang kailangan natin, pagdasal ang pagaling niya.
Nay, magpahinga ka po muna.
Hindi na. Dito lang ako antay ko si Carlos. Sa tingin mo, pinaparusahan ako kasi tinanggihan ko yung proposal ni Carlos.
Nay, hindi po. Wala ka pong kasalanan, kaya huwag ka pong mag-isip ng ganyan.
Baka kasi sinasabihan ako ng tadhana na ang arte-arte ko. Buti nga may taong nagmamahal sa akin, tapos handa pa akong pakasalan, tapos ayaw-ayaw pa ako. Gusto ko lang naman maging handa ako bago ko magpakasal. Pero hindi naman ibig sabihin nun hindi ko mahal si Carlos. Hindi ko kakayanin kung mawawala siya.
Nay, ano ka ba? Hindi naman po mawawala si Doc Carlos eh. Gagaling po siya, yun na lang po isipin natin, okay?
Ngayon lang ako nagmahal ulit. Hindi ko kakayanin kung mawawala si Carlos.
Nay, hindi po mawawala si Doc Carlos. Magdadasal po tayo para sa kanya. Huwag po tayo susuko, okay?
Joey.
Kamusta yung daddy mo?
Nasa ICU siya. He's going to be okay. Si Dad pa. At saka, alam niyo, siya lang meron ako, no? Hindi niyo ako pwede iwan, magagalit ako sa kanya eh. He's the only one I got. He's the only family I have.
Harry, I can be your family. I can be your ate.
Thank you. I'll be fine.
Abot ka.
Anak, alam mo, ikaw magpahinga, ha? Magpahinga ka na. Dito lang ako, aantayin ko si Carlos.
Balitaan niyo po ako, Nay, at pag may kailangan ka po, sabihan mo lang po ako.
Oh, salamat. Sige na.
Ma'am Lynette? Excuse me. I'm sorry. I know this is not a good time. Pero gusto ko lang po kayong i-inform na nakita ko si Ninang Moira dito sa Eastridge.
Anong ginagawa niya dito?
Hindi ko rin ho alam eh. Would you like me to talk to her? Paalisin ko siya dito sa ospital?
Zoe! Ano dito?
Ano ba? Paano ka napunta dito?
Eh di sinundan kita. Pwede ba mag-usap tayo ng maayos?
Ayoko munang makipag-usap sa'yo.
Sino bang gusto mong kausapin? Yung half-brother mo? Ano? Gusto mo sabihin na ikaw ang ate niya?
Eh bakit? Ano bang masama? Ate niya naman talaga ako, di ba?
Ba't di na lang kaya sabihin mo na magkapatid talaga kayo, ha? Ikaw talaga. Pilit kong inaayos ang buhay mo, linalaglag mo naman sarili mo.
Dinadamayan ko lang yung tao. Because he needs somebody right now.
And that somebody is not you. May pa-comfort-comfort ka pang nalalaman dyan.
Pwede ba? Ano bang pakialam mo? Bakit ka ba nagpunta dito? Don't tell me pinuntahan mo si Doc Lindon. Ano, tatapusin mo na siya?
Pwede ba tumahimik ka? Wala akong planong gawin yun, Zoe.
Ay, dapat lang. Dahil sa oras na malaman ko may ginawa ka kay Doc Lindon, talagang itatakwil kita. At ako na mismo magsasabi kay Daddy na hindi niya ako tunay na ina para matigil niya ang kasamaan mo.
Ako pang palalabasin ng masama. Kaya ako lang naman ginagawa ko dahil sa'yo. Para maayos yung buhay mo.
Dahil sa akin? Dahil sa akin, ha? Mami, sinira mo yung buhay ko. Every time na may ginagawa kang kasalanan, alam mo bang damay ako? Ha? Anong klaseng ina ka? Alam mo, naiinggit ako kay Annalyn. Hindi dahil anak siya ni Daddy, kundi dahil napakabait ng nanay niya. O ano? Sige, sige, sampalin mo ko, sampalin mo ako. Hindi ako natatakot sa'yo.
Oh, anak, kumusta ka? Okay ka lang ba? Hindi ka ba nasaktan?
Tay, okay lang po ako. Ano pong ginagawa mo po dito?
Naisip ko kasi baka kailangan niyo ako. I want to be here for you at saka sa nanay mo.
Hindi po ba kayo hinahanap ni Ma'am Moira at ni Zoe?
Sa totoo lang, anak, ayoko pang umuwi dahil naiinis ako kay Moira. Kung hindi niya ako pinigilan kanina, baka nakatulong ako sa inyo. Baka hindi napahamak si Carlos.
Eh, paano po kung ikaw naman po yung napahamak?
Okay lang yun, anak. Para makabawi naman ako sa inyo.
Tay, huwag ka naman po magsalita ng ganyan. Kung may mangyari po sa'yo, hindi ko po kakayanin. Mahal na mahal po kita, Tay. Kaya huwag ka po magsalita ng ganyan kasi ngayon na nga lang po tayo naging okay, oh. Ngayon lang po ulit tayo nagkasama. At ayoko pong mawala ka po ulit.
Walang mangyayari sa akin, anak. Okay?
What?
Ma'am, pasensya na. Ang init naman ng ulo niyo. Ma'am, babawi ako sa inyo. Sabihin niyo lang kung kailan tatapusin ko yung Dr. Javier na yun.
Hindi, hindi. Ayoko na masaktan yung anak ko.
Sigurado ho kayo? Akala ko ba problema niyo yung doktor na yan?
Tama na. Tama na, pwede ba? Pati si Carlos walang kinalaman na damay.
Anong sabi mo? Pati si Carlos nadamay?
Madilim, ikaw ang bawat.
May kinalaman ka ba sa nangyari kay Carlos?
Saan mo naman nakuha yung mga hugot mong yan?
Sa bibig mo mismo. Narinig ko, ang sabi mo, nadamay pati si Carlos. Ano ibig mong sabihin?
Alam mo, masyado ka na maraming pinapanood na TV. Oo, tama nga yung narinig mo. Pero mali yung iniisip mo. Si Nerissa yung kausap ko. Sinabi ko sa kanya na nabaril si Carlos at nag-away silang dalawa ni Robert nang dahil sa'yo. Tsaka pwede ba? Kung mag-aaksaya lang ako ng panahon para magpapatay ng tao na hindi ko naman kayang gawin, hindi kay Carlos. Sa'yo, dahil matagal ka ng tinik sa buhay ko.
Hindi mo magawa dahil iniisip mo lang yung sarili mo because you're selfish. Hindi mo magawa. Watch me.
Doc, dito ka lang pala. Kanina pa kita hinanap.
Kamusta si Doc Carlos?
Okay naman siya, nagpapagaling. Ikaw, kamusta ka?
Alam mo ba, kung hindi humarang si Doc Carlos sa akin, ako yung tinamaan ng bala. Malamang, wala na ako ngayon. Patay na ako. He saved my life. Even though I was about to ruin his.
Ruin his? Ano ibig mong sabihin, Doc?
Wala. Pwede na ba siyang bisitahin?
Oo, Doc. Sigurado ako matutuwa yung pag nakita ka niya.
Okay. I'll go there. Excuse me.
O, Lynette, uminom ka na muna.
Ay, salamat po. Thank you po.
Ay, naku. Life is short talaga, no? Tingnan mo yung nangyari kay Mayor. With just a flick of a finger, all of a sudden, he's gone. Nadamay patuloy si Doc Carlos. Tama na, pwede ba? Pati si Carlos walang kinalaman na damay.
Ano sabi mo? Pati si Carlos nadamay? Ma'am Giselle, paano kung hindi lang nadamay si Carlos? Paano kung sinadya talaga yung nangyari sa kanya?
Sinadya? What do you mean?
Pakiramdam ko kasi may kinalaman si Moira.
Eh, ano naman ang mapapala ni Moira kung masasaktan si Doc Carlos? Actually, mas talo nga siya eh kapag may nangyari kay Doc Carlos. Kasi wala nang hadlang. Mas lalong lalapit sa'yo si Obeng. I mean, we all know that Moira's a criminal and a killer. But why Doc Carlos?
Actually, naisip ko rin ho yan. Kaso hindi ho talaga matanggal sa isip ko yung narinig ko na sinabi ni Moira. Ang sabi niya, pati si Carlos na wala namang kinalaman, nadamay. Sama talaga yung kutob ko eh.
I don't know. Pero sorry ha, huwag ka magagalit. But I really don't think na ipapapatay ni Moira si Doc Carlos. Kasi wala naman siyang mapapala eh. Wala naman siyang koneksyon kay Doc Carlos. Alam mo, huwag ka magagalit uli ha, pero sa tingin ko, naghahanap ka lang ng mapagbubuhusan ng galit mo. And of course, the most available and easiest trash bin is Moira. Kung saan pwede mong ibuhos lahat ng doubt at galit mo. Di ba?
Doc, hindi ko masyadong nakilala yung tatay ko. But you've been a father to me. I'm sorry kung napahamak ka dahil sa akin. But you didn't have to do that. But thank you. I owe you my life. To Carlos, please leave.
Tala sa gabing madilim, ikaw ang bawat.
Doc Lyndon,
Ma'am Lynette,
okay na siya.
mabuti po yun. Ma'am Lynette, iwan ko muna po kayo kay Doc Carlos.
Oh, no. Please stay. Sigurado ako na mas gugustuhin ni Carlos na nandito yung mga taong importante sa kanya.
Lagi nga po sa akin sinasabi ni Doc Carlos na asset ako ng Eastridge.
He cares about you. Hindi dahil sa magaling ka, kung hindi, mabuti kang tao. Alam mo ba, dati, palagi kitang inuokray. Nung nagkaroon ka ng issue tungkol sa morphine. Pero palagi kang pinagtatanggol ni Carlos. Ang sabi niya, parang anak na daw ang turing niya sa'yo. Kaya ayaw niya na mapariwara yung buhay mo. He cares about the people he works with. Importante para sa kanya kayong mga doktor dito sa Eastridge. Lalong-lalo ka na.
Robert, mabuti nakauwi ka na. Ano nangyari sa'yo? Nasaktan ka ba?
I'm okay. Magpahinga na ako.
Alam mo, pinigilan kita. Kasi kung umalis ka kaagad, eh baka napahamak ka pa.
Wait. Alam mo ba mangyayari yon? Kaya mo ako pinigilan?
Okay ka ba? Ano nangyari sa'yo, anak ko? Hindi ka ba nasaktan? Hindi ka ba nasugatan? Okay ka ba? Kamusta ka?
Namiss po kita. May bisita po kayo.
Bisita?
Diyosa?
Bakit parang wala masyadong laman tong phone ko? Tapos saan yung old phone ko?
Hinahanap niya yung lumang phone niya.
Kailangan maunahan natin yung daddy mo. Dapat hindi niya makuha yon.
Bogs, nasa iba ba yung ano, yung cellphone? Kukunin ko na, ha?
Oo, pero bibigay ko na sa buyer bukas.
Uy, wag mo muna ibigay sa buyer mo naman, Bogs. Meron na akong pera, ako nakukuha ulit.
O sige, pero may tubo na to ah.
Kukunin ko yan kahit may tubo, may pambayad na ako sa'yo. O sige, Bogs, magkita tayo bukas, ha? O, sige, bye.
Ikaw ang aking